Ito po yung 2 horsepower. Ay na, may laman po yan lahat. Ito yung dito sa opisina sa may Valenzuela. Running po siya, hindi lang siya nalinis. Hindi niya makina. Nandiyan sa loob, madumi na. May laman siya. Ito yung mga tubing niya, oh. Ito naman yung galing ng Cubao. Ayan na. Boring siya. So ako hindi ko alam gusto niyan. Sa Cubao yan eh. Ayan yung mga tubing niya, o parts niya. Yan. Ito yung kanyang indoor. Yan. Boring yan. Tumatakbo lahat yan. Ang parang niya. Ayun. Okay. Kakarga po natin. Boss, pakarga na, boss. Pre, patulong muna. Karga niyo muna. Tulong muna kayo. Unahin niyo muna itong ano. Yung ano, 2 horsepower. Yan, wala lang tayo mga remote dyan, boss. Gaya ng napag-usapan natin. Sige, unahin niyo muna yan. Boss, huwag niyo po pagpaghiwalayin, boss, ha? Kasi magkaiba silang ano, sukat eh. Unahin niyo muna yun, boss. Up nila, nila, nila. Yan. Ayan, yung 2 horsepower kasama yung ano niya, indoor unit niya. No, sa dulo. Pwede mo sa dulo. Ah, paki naman ta. Ito, ito, pre. Yan, yan, yan. Yan. Tapos ito, ano ba na? Pero ito masama ito, para matatapos. Ah, sige, sige. O, yun na. Yun na ito. Ito, ito na muna, ito na muna. Tapos itong indoor niya, iyoli mo na lang. Kasama siya. Sige, pantabi niyo na lang doon. Oop.
Op, okay na yan. Tapos dito mo na lang siya, tapos iwalay mo yung mga ano, ipahalbalantra mo yun, tapos i-friend na lang. Gagamitin pa ata ni Bossing yun eh. Yan. Ayan yung ano, 2.5. Huli natin kinarga. At saka yung mga tubing niya, yan, para magmamatch siya. Adis, parang di malito si, ano, Bossing. Oh, 50 na lang, dito na lang. Para hindi maghalo. At yung mga pyesa niya. Di siya mahirapan mag, ano, mag-short. Ah, ayun. Meron pa isa, konti. Yan. Binondo lang yata ito, boss eh. Binondo? Kasabayan niyo po ba yan, di na? Kasabayan? <laughs> Aba, kaya, eh, ito. Ah, ano ba yung binok niya? Sa turret. Ha? Okay na, boss. Kompleto na, boss, ha? Okay na, wala na tayong ma-remote dyan. Sige. Salamat.
Remote lang wala.